Alam mo ba na hindi pa yun umaalis dyan mula noong siya ay paalisin sa kumpanya nila? Yon ang mga nasagap na balita ng katrabaho ni Gwen. Tinitigan ni Gwen ang isang lalaki sa may entrance sa isang malaking kumpanya. Nalaman niya na natanggalan pala ito ng trabaho sa kumpanyang pinagtatrabahuhan niya. Bakas ang lungkot sa mukha ng lalaki habang tahimik na nakatayo sa harap ng isang gusali. Tila ba may hinihintay ito na hindi mo mawari kung ano. Tinignan ni Gwen ang kanyang bag at may nakitang sobrang pagkain. Walang dalawang pag-iisip ay inabot ni Gwen ang pagkain na yun sa lalaki. Anong pangalan mo? Hindi ka ba nagugutom? Tanong ni Gwen sa lalaki. Hindi naman sumasagot ang lalaki at tinitigan lang niya si Gwen. Napatingin ito sa pagkain na inabot ni Gwen kanina at sumama ang tingin niya sa babae. Iniwas niya ang kanyang tingin at tinalikuran si Gwen. Napansin ni Gwen na nasa lapag lang din ang mga dating gamit ni Brent, kaya nakita niya ang kanyang pangalan. Brent ba ang pangalan mo? Kainin mo na to at baka mapano ka pa dyan, alok ni Gwen. Hindi pa rin pinapansin ni Brent si Gwen. Nanatiling nakaupo si Gwen sa malapit para tignan kung kakainin niya ba ang pagkain na inalok niya kay Brent. Sumunod ang mga araw at ganoon pa rin ang ginagawa ni Gwen para kay Brent. Palagi niya itong inaalok ng pagkain at hinihintay kung kakainin niya ba ito. Alam mo, Bes, ako na ang nahihirapan sa'yo. Tatlong araw mo na kayang binibigyan ng pagkain yun. Iling na katrabaho ni Gwen. May pangalan yun, Bes. Brent ang pangalan. Sa lahat ng sinabi ng katrabaho ni Gwen, ayun lang ang napansin nito. Nagpapasalamat ba si Brent sa mga pagkain binibigay mo kahit hindi niya ginagalaw? Tanong ng katrabaho ni Gwen. Tumingin sa malayo si Gwen at hindi masagot ang tanong ng katrabaho. Bakit ba sa akin ka naaawa? Bakit hindi sa kanya? Bulong ni Gwen. Ano yun, Bes? May sinasabi ka? Hindi narinig ng katrabaho ni Gwen ang tanong nito. Alam mo, tara na at male-late pa tayo. Pag-aya ni Gwen sa kanyang katrabaho. Sabay na silang umalis at sinulyapan pa ni Gwen si Brent bago umalis. Brent, pare, kumusta? Tanong ng dating katrabaho ni Brent sa kanya. Tinignan lang ni Brent ng masama ang dating katrabaho. Siya pala ang nagtaksil kay Brent para makaalis sa kumpanya. Umalis ka rito. Pagbabanta ni Brent na para bang mayroon siyang kayang gawin. Bakit? Hindi ba dapat ikaw umalis? Matagal ka nang naalis sa trabaho. Puro reklamo na nga sila sa'yo rito.
Alam naman nating dalawa na ikaw ang may kasalanan kung bakit ako inalis sa trabaho. Hinawakan ni Brent ang kwelyo ng dati niyang katrabaho. Wala namang ginawang masama si Brent sa dati niyang katrabaho. Napigilan naman niya ang kanyang galit. Ganito kaawa ang mga tao sa'yo. Napansin ang mga pagkain na binibigay ni Gwen sa kanya. Nang makaalis na ang dating katrabaho ni Brent, tinapon niya ang mga pagkain na binibigay ni Gwen sa kanya. Oh, overtime ka naman ba, Gwen? Magpahinga ka naman. Sigaw ng katrabaho ni Gwen. Ah, oo. Kailangan ng extra eh. Sigaw nito pabalik. O siya, mauna na ako ah. Pagpapaalam ng katrabaho nito. Alas nuwebe na nang matapos magtrabaho si Gwen. Bumili na siya ng mga kakainin niya para sa kanyang hapunan. Dinagdagan niya rin para may maibigay kay Brent. Nang makita ni Gwen nang wala na ang mga pagkain na binigay niya kay Brent, sobrang tuwa nito dahil iniisip niya na kinain na ni Brent ang mga ito. Nagutom ka, no? Tanong ni Gwen na abot langit ang ngiti. Tinignan lang ni Brent si Gwen ng masama. Masama pa rin ang tingin sa akin? Wala naman akong ginagawa. Iyon ang pumasok sa isip ni Gwen. O ito, pagkain mo. Nilapag lang ni Gwen yun, gaya ng ginagawa niya nitong nakaraang araw. Paalis na si Gwen at napansin ang mga pagkain sa basurahan. Nahalata niyang iyon ay ang mga binigay niya kay Brent nitong nakaraang araw. Ano to? Hinarap ni Gwen si Brent at tinanong siya. Hindi mo kinain, Brent? Naiiyak na tanong ni Gwen. Ang saya-saya ko pa naman nang nalaman ko na wala na mga pagkain dito. Tinapon mo pala. Galit na sabi ni Gwen. Ang mga to ay sariling gastos ko sa kagustuhang hindi ka magutom dahil hindi ka umaalis dito. Tapos ganito mo tatratuhin? Umiiyak na sabi ni Gwen. Wala naman nagsabi sa'yo na bigyan mo ko ng pagkain. Iyon ang mga sinabi ni Brent bago tumayo si Gwen. Wala namang masama kung may nagmamalasakit sa'yo, sabi ni Gwen at umalis na. Habang siya ay naglalakad, hindi niya mapigilan na hindi isipin ang mga ginawa ni Brent. Siya na nga ito nagmamalasakit at tumutulong, hindi pa kayang bigyan halaga ni Brent. Sumunod ang isang araw, at ganoon pa rin ang ginagawa ni Gwen sa kanya kahit nagalit ito. Sinusubukan niya na maging masaya dahil magkakaroon ng promotion sa kanilang kumpanya. Positibo siya na siya ang magiging employee of the year. Excited ka na ba, Bes? Pakiramdam ko talaga, ikaw na yan. Palagi ka rin naman pinupuri ng mga boss natin eh. Binigyan lang ng ngiti ni Gwen ang kanyang katrabaho. Nararamdaman niya rin naman yon, ngunit ayaw niya namang umasa dahil mayroon din naman na magagaling sa trabaho niya. Bago sila pumasok sa kumpanya, ay may nakita silang matanda na nagtutulak ng kariton. Dali-dali naman tumakbo si Gwen para tulungan ang matanda.
Salamat, iha, sabi ng matanda. Inabutan din ni Gwen ang tinapay na dapat ibabaunin niya. Gusto man tanggihan noong matanda, ngunit mapilit si Gwen. Sige po, Lola, una na po kami. Paalam ni Gwen sa matanda. Masaya silang pumasok sa kumpanya at nang makapasok sila ay para bang nag-announce na ang kanilang boss kung sino ang promoted. Iba ang kanilang kinokongratulate at biglang nakaramdam ng kaba si Gwen. Gwen, mag-usap muna tayo. Malumanay na sabi ng kanilang boss. Hindi makasunod si Gwen sa kanyang boss at kailangan pa siyang tapikin ng kanyang katrabaho. Okay lang yan. Huwag ka kabahan, Gwen. Bulong ng katrabaho niya na naniniwala sa kanya. Nginitian lang niya ito at pumasok na sa opisina ng kanyang boss. Ano po yun, sir? Kinakabahan tanong ni Gwen sa kanyang boss. Pasensya ka na. Hindi ikaw ang na-promote. Iyon ang mga unang salita na narinig ni Gwen sa kanyang boss, kaya hindi niya mapigilan na maiyak. Bakit po? May kulang po ba sa performance ko? Desperadong tanong ni Gwen. Kailangan na kailangan niya ang ma-promote dahil hindi sapat ang kinikita niya para masuportahan ang pamilya niya sa probinsya. Hindi ko alam. Iyon ang sagot ng kanyang boss. Gayunpaman, hindi hinayaan ni Gwen na masira ang araw niya dahil sa trabaho. Patuloy pa rin siyang nagsisikap sa araw na iyon. Gabi na naman nang matapos si Gwen sa kanyang trabaho. Hindi niya pa rin nakakalimutan bigyan ng pagkain si Brent. Ano ba ako sa'yo? Hindi na napigilan ni Brent na ilabas ang kanyang saloobin nang makita naglapag ng pagkain si Gwen. Wala namang imik si Gwen at tinignan lang si Brent. Mukha ba akong charity, ha? Bakit lagi mo itong ginagawa? Kinakaawaan mo ba ako? Kung ganon, hindi ko kailangan yan. Hindi ko kailangan ng awa niyo lahat. Mahinang sigaw nito. Hindi alam ni Gwen kung saan niya nakukuha ang lakas niya. Hindi porket nandito ako ay dapat niyo na akong kaawaan. Dagdag pa nito. Hindi naman ganoon ang gusto kong ipakita. Pinutol ni Brent ang sinasabi ni Gwen. Hindi ko kailangan yan. Sigaw pa ni Brent. Buksan mo ang mga mata mo, Brent. Kung marami sa'yo naaawa, dapat mong bigyan pansin yon. Ayaw mo pala nakaawaan ka eh. Bakit hindi ka bumuwi sa inyo? Hindi na rin mapigilan ni Gwen ang kanyang sarili dahil nagkaroon na siya ng malungkot na araw. May nag-aabot pa ng pagkain sa iyo dahil ayaw ka nila mapahamak. Hindi mo kailangang unahin ang pride mo at pagsarahan ng mga tao may pakialam sa iyo. Naalis ka sa trabaho? Pinagtaksilan ka? At uupo ka lang dyan? Walang ginagawa? Hindi lang yun ang kaya mong gawin.
Buksan mo ang puso at mata mo, Brent! Uupo ka riyan at iniisip na charity ka dahil inaabutan ka ng pagkain at kung ano. Pagkatapos silang magsagutan ay umalis na si Gwen. Naging malaking rason ang mga sinabi ni Gwen kaya naisipan ni Brent na ayusin ang sarili. Dumating ang mga araw, hindi na nakikita ni Gwen si Brent sa harap ng dating kumpanya. Uy, hinahanap mo si Brent, no? Tanong ng katrabaho ni Gwen. Hindi ko alam. Nagkaroon kasi kami ng sagutan dito noong nakaraang araw. Pagkatapos nun, hindi ko na siya nakita dito, sabi ni Gwen. Palagi pa rin mayroong dalang sobrang pagkain si Gwen para kay Brent. Dahil hindi na naibigay ni Gwen ang mga pagkain kay Brent, pinapakain na lang niya ito sa mga nakikita niya rin sa mga kalye at kalsada. May pagkain ka pa ba niyan? Binigay mo na sa mga tao rito eh. Tanong ng katrabaho ni Gwen. Hayaan mo na yun. Yun lang ang sinabi ni Gwen sa kanyang katrabaho. Lumipas ang tatlong buwan at ganoon pa rin ang ginagawa ni Gwen. Nagsisipag sa trabaho dahil magkakaroon ulit ng promotion. Nagbibigay ng pagkain sa mga nangangailangan at minsan ay bumibisita pa siya sa mga bahay ampunan at nagbabahagi ng mga karanasan niya sa buhay. Siya pa rin naman ang inaasahan ng kanyang pamilya. Gayunpaman, tinitignan niya ang magandang bahagi at rason kung bakit ganoon ang buhay niya. Sino pa si Gwen rito? Nagsasaya sila nang may tumawag kay Gwen. Lumapit naman ito at inabutan ng isang malaking bulaklak. Para sa inyo daw po, ma'am. Pakipirma na lang po rito. Sinunod naman ni Gwen ang pinapapirma noong delivery guy habang tinatanong sa isip kung kanino ito galing. Kanino galing yan, Gwen? Tanong ng isa sa mga katrabaho niya. Congratulations! You are hereby invited to J L Company for a managerial position. Please see Mister Brent, the C E O, to discuss this offer. Thank you. Basa ng katrabaho niya sa sulat kasama ang bulaklak. J L Company? As in, yung kumpanya sa tabi natin? Yung malaking kumpanya yun, ha? At Mister Brent? Hindi ba yun yung kaawa-awang lalaki na lagi nasa harap? C E O siya? Eh, baka naman prank lang yan. Paano magiging C E O yun? Kayo talaga, ha? Hindi makapaniwalang sabi ni Gwen sa mga katrabaho niya. Bali-balita nga rin na kailanman ay hindi nagpakita ang C E O ng kumpanyang yun. Baka naman siya talaga. Pinapataas nila ang loob ni Gwen. Saan mo naman nabalitaan? Baka nagjo-joke lang yun. Ayaw talagang tanggapin ni Gwen ang mga sinasabi ng kanyang mga katrabaho. Nagulat silang lahat nang lumabas ang kanilang boss na may kausap na lalaki. Si Brent iyon. Hindi makapaniwala si Gwen sa kanyang mga nakikita.
Brent? Tanong ito. Napatingin si Brent at ang boss niya sa kanya. Oh, ito na pala si Gwen. Have you received the offer? Tanong ng boss niya sa kanya. Totoo ba na si Gwen ang mapopromote? Pero hindi sa kumpanya na ito, pero sa kabilang kumpanya? Magta-transfer po siya? Tanong ng isang katrabaho, kaya hindi na nakasagot si Gwen. Pag-uusapan namin ni Gwen yan. I know you want this promotion so much so you can help your family. Mabuti ang puso mo, kaya naman pinagpapala ka ngayon. Makahulugang sambit ng boss niya sa kanya. Mauna na ako, Mister Enriquez. Paalam ni Brent sa boss nila, Gwen, na para bang kilalang kilala niya na ito. Deserve mo lahat yan, Gwen. So happy for you. See me in my office soon. Iyon ang mga binulong na salita ni Brent kay Gwen bago ito umalis sa kanilang kumpanya. Nang puntahan niya si Brent sa kumpanya ay tsaka naging malinaw sa kanyang lahat. Si Brent pala talaga ang misteryosong C E O ng katabing kumpanya. Ikinuwento niya kay Gwen na sa mga nagdaang taon ay hindi siya naging maswerte sa mga taong pinipili niya pagkatiwalaan sa kanyang kumpanya, dahilan ng muntikang pagbagsak nito. Napagtanto ni Brent na kahit mga matatalino at maraming experience ang mga tao niya, kung ang mga ito ay manloloko naman, ay nais lamang siyang huthutan ng pera ay talagang hindi lalago ng husto ang kanyang kumpanya. Kaya naman, nagdesisyon siyang magpanggap. Magpanggap na kaawa-awang lalaki na nawalan ng trabaho. Titignan niya kung sino ang tutulong at magmamalasakit sa kanya sa kanyang mga empleyado. Pero wala ni isa ang tumutulong. Bagkus ay isang babae sa kabilang kumpanya ang tumulong sa kanya. At iyon ay si Gwen. Brent, I mean, Sir Brent, hindi po ako makapaniwala. Bukal lang naman talaga sa puso ko ang tulungan ka dahil parang nahihirapan ka. I- hindi ko alam na ganito. Utal-utal na sabi ni Gwen habang kausap si Brent. Kaya talagang deserve mo ito. At hindi ka rin nahihiyang pagsabihan ako at itama ang mali ko noong napagsalitaan kita. Iyon ang gusto ko sa isang empleyado, ang nagbibigay ng mga pangaral para sa ikabubuti ng lahat. So, congratulations. Will you accept my offer to transfer in this company? Ngiti ni Brent sa kanya. Tumango-tango siya at nagpasalamat dito. Ngunit hindi lang yon ang natanggap niya. Nagkaroon din siya ng kaunting share sa kumpanya nang lumipas ang panahon bilang isang pinakamahusay na manager at sekretarya ng kumpanya.
Lahat ay nang dahil sa pinakita niyang kabutihan kay Brent. Kahit hindi naman nagreklamo si Gwen sa kanyang sitwasyon noon, ay pinaulanan pa rin siya ng mga blessings at sapat na yon dahil nakakaya niya namang suportahan ang pamilya niya. Nagpapasalamat pa rin si Brent kay Gwen dahil siya ang naging dahilan kung bakit nagsikap at may patuloy na nagsisikap. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!